Tayo pinapansin. Tara, punta natin. Tara.
Ano ba? Bitawan mo.
Hindi talaga itong mga babae ito. Ang uwi oh. Oh. Ayan na naman sila, tol. Tripan na naman natin. Tara. Tara. Uy, ano ginagawa niyo dyan?
Aray!
Talaga, inutil. Inutil. Hangal.
Hala, inaaway na naman nila ang mga babae. Sumusobra na kayo ha. Isusumbong ko kayo sa principal.
Wala par, isusumbong tayo par.
Mga posibleng epekto ng pang-aabuso sa mga kababaihan.
Una, ikaw ay magkakaproblema, lalong-lalo na kapag ikaw ay may mga anak at kung ikaw rin ay isang babaeng mag-aaral. Pangalawa ay ang iyong mental na kalusugan. Sa pamamagitan ng pang-aabuso ng mga kalalakihan sa kababaihan, maaaring maglihim sila ng mga hinanakit nito sapagkat alam nitong wala silang laban sa mga kalalakihan. At panghuli, ang kawalan ng tiwala sa sarili at ang kawalan ng pagtitiwala sa ibang tao. Makikita natin dito na ang mga kababaihan, unti-unti na silang nanghihinaan ng loob sapagkat alam nilang lahat ng kanilang mga hakbang na gagawin ay mali sa lipunan, lalong-lalo na sa mga kalalakihan. Ano nga ba ang maaaring maging solusyon dito? Una, kailangan nating pakinggan ang bawat isa nang sa gayon ay magkaroon tayo ng kakayahang umintindi kung ano nga ba ang maganda at hindi maganda para sa ating lipunan. Unang-una na dito ang pang-aabuso. Kasunod ay ang pagtutulungan ng mga kababaihan at ng mga kalalakihan. Dahil kapag sila ay nagtutulong-tulong, maaaring maging maganda ang sistema ng ating bansa.
Uy, miss, alaglag oh.
Iyon ay isang halimbawa para maiwasan ang pang-aabuso sa mga kababaihan. Kailangan lang natin magtulungan, lalong-lalo na sa kalalakihan at mga kababaihan.
Bawat isa sa atin ay walang karapatang gumawa ng masamang bagay sa ating kapwa-tao.